Buy one, take one, 3-6, Smart TV.
Saan?
Ayun oh.
Ay, eh kilala ko yung parating eh.
Ala! Ba't andito ka?
Ha?
Ba't andito ka?
Dito na ako nagtatrabaho ngayon eh.
Diyan ka na nagtatrabaho?
Wala na kasi, hindi na ako vlogger.
Buy one, take one, TV.
Lahat.
3-6.
TV, speaker, mic, lahat.
Buy one, take one.
Buy one, take one.
Baka hindi ah.
Check mo.
Oli ka.
Ito yung pinagmamalaki namin sa Tondo.
Ayoko nang hinahamon ako eh. Tara, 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 tara. Napakayabang neto, tara. Yung panindigan.
<laughs> Shop ko to. Tanong mo, sino may-ari nito?
Ha? Mayabang ka.
Lods Moto!
Lods Moto.
Lods Moto sa inyo eh.
Ano naman sa amin sinasabi ng mga kulto, meron ka pala ditong shop.
Ano lang eh. Di mo, ayun o!
Ah, low-key,
Low-key.
Lang.
low-key.
Sabi ko na sa inyo eh.
4-5, buy one, take one.
Buy one, take one. Lahat yan.
Baka sira yung isa ha. Gusto ko matesting yan.
Yung tunog niyan, mas malakas pa dun sa ano, sa mga taong ano.
Ano? Saan? Ano?
Wala yan. Wala pa yan. May mga malalaki pa kaming speaker dito.
Wala, hindi ka naniniwala kung buy one, take one yan, tas dalawa umaandar. Kailangan makita ko.
Hi, ma'am.
Ay, hello po. Ay, hello sir. Hello po, sir.
Ano po, good afternoon.
Hello po.
Huwag kayo mag-hello dyan.
Ay, good
Tao ko lang
Hello, sir.
afternoon po.
yan. Tao ko lang yan.
Hello po. Tao mo lang din to mga to.
Oo. Ha. Ayun o.
Ano po? Ano po, sir?
Low-key.
Ano po, sir?
TV, TV, TV. Bibili TV.
TV, sir?
TV, sir.
Yung may ano, 6 months pong gamutan tayo, sir.
6 months warranty. Bigay niyo yung pinaka...
Tsaka 6 months na.
65, 65.
65, sir.
65?
65?
Oo.
Wala pa akong binibili, ha?
65. Bibigyan kita dito. Discount. Buy one, take one na. May discount pa.
Apakalupit, 65-inch aircon?
Di aircon.
Ay, hindi pala aircon.
Ano ba?
Gusto ba aircon? Wala kami nun. Wala ba aircon?
Wala pa po, sir, sa probinsya.
Ito.
55.
Anong size to?
55 ang ganun.
Excuse me nga, anong size to?
55 lang, sir.
55 pa lang to. Ganyan nakalaki yan.
Opo. Asa yung 65? Asa yung 65?
Ito po, sir.
65 inch, buy one, take one!
Yan nga yung ano ni Jamo eh. Sa sobrang linaw niyan, dyan siya uminom ng juice.
Oo, oh, diyan, ano, dinilaan niya.
Oo. Oo.
Yung strawberry.
Laki, di ba?
Ang laki.
Kaya na itong TV na to, kaya nyo dito makita yung future nyo.
Yan.
Sobrang laki.
Wow!
Kaya nyo din dito makita kung sino yung mga taong naninira sa inyo.
Sir!
Ay, we!
Yung future niyo po ba dyan?
Gusto ko to! Gusto ko to!
Sir!
<laughs>
Sir!
Gusto ko to!
Bakit po yung future niyo di niyo nakita dyan?
<laughs> Back to you!
Mali ah.
Back to you!
Mali ah.
Hello po, hello.
Back to you, back to you.
Dito sa TV to, kaya nyo makita dito yung mga taong naninira sa inyo.
TV!
Wow!
Na kayang makita yung naninira sa'yo?
Tagusan yan!
Ay, tagusan.
Tagusan yan?
Tagusan yan. Kilala ko sa inyo talaga yung ano, mga co-partners ko kasi syempre, hindi ko kayang i-manage to eh.
Ang mga tao mo to. Sir Barnes! Si Sir Barnes.
Oo.
Tsaka si Sir Mix Amen.
Barnes?
Mix amin.
Mix amin. Mix amin to.
Amin.
Yan yung mga partners ko dito. Ano ba yung ganito natin?
28,000 po.
Ilang
28!
Oo.
peraso?
Po?
Di, ano po to, bagong labas, 30K to.
Ah, ito po 30K kasi po
Oo.
30K.
Parang...
maganda.
Pero dati siyang 40K.
Opo.
Oh!
Oo.
30K.
Dating 40K.
30K na lang po.
30K na lang?
Maganda po kasi to kasi pag napanood niyo po dyan si Ninong Ry, maamoy niyo yung niluluto niyo.
30K na lang daw, idol. Uy!
Galing! Galing!
Galing.
Pagkain niya, bilhin mo!
Galing!
Ang mga binibenta sa Raon sa Tondo.
Grabe yung TV.
Oo.
65.
60.
65
May
65.
inches.
Bluetooth po yan.
Uy, may Bluetooth daw.
Ano yan? Built-in soundbar yan.
Bluetooth.
May built-in soundbar.
Built-in soundbar.
Nasaan?
Soundbar?
Eh, ano sa ilalim?
Sa ilalim.
Ha?
Ah!
Ganon kalupit.
Soundbar?
Hindi, maganda to. Kasi yung mga TV na nabibili natin sa labas, kailangan mo pang bumili ng separate na soundbar.
Tama.
Eto, meron na siyang naka-include.
Built-in soundbar.
Built-in na siya.
Built-in soundbar. Tapos ano, metal border na yan.
So,
Ah, metal border, oh.
Yes.
Oh, ayos pala to eh.
Ang ibig sabihin ng metal...
yung previous worth 30K din, parang libre yung ano.
Ha? Magturo ka ng gusto mong freebies, ibibigay namin.
Oo.
Sa Pan TV.
Ganon kalupit.
Ganun kami kalupit dito. Bye.
Isa pang TV!
Isa pang TV.
Ah!
Gusto mo? Ganyan. Isa bang ganyan?
Isa pang ganito?
Sige, bigay mo. Ako bahala.
Hindi ka takot doon? Hindi ka takot doon?
Hindi ako natatakot.
Ito lang previous, oh.
Boss, okay ito eh. Dalaway mo, dalaway mo, dalaway mo.
Ay, nagpakuha ka talaga?
Dalawang 65 inches.
Dalawa? Ay, lumayabang na kayo mga partner.
Pare, parang wala akong bilib sa ano, Raon sa Tondo.
Oh, ayan na.
Ganyan kabilis!
Ace yan ha!
Oo.
Remind lang namin kayo, Ace.
A 4K resolution, bro.
Oo. Talo niya ng king. Bumili si madam ng isa, libre yung isa. Bigay na natin yung dalawa.
O, ganon?
Sila maglabas.
Tulak mo na, tulak mo na.
Pwede yung tulak.
Pasi si ma'am.
Check lang po. Check niya lang kung may laman.
I-check lang, i-check.
Check.
Sige, i-check.
Check nyo lang ha.
Check lang ha.
Check lang po kung may laman.
Saan ba pala yan? Papalis mo na.
Papaalis. Oo, papalabas ko na.
Ha?
Sabi nila pag nalabas, libre na.
Hindi mo kaya buhatin na.
Kaya naman.
Kaya, kaya, kaya.
Kaya.
Kaya pala, kaya.
Madam, babalik kayo ha.
Opo, opo.
Salamat po.
I-check lang po sa labas.
Magpapasalamat, wala pa yung bayad.
Teka lang po, i-check lang sa labas. Tara, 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 tara.
Ang tagal niyo pala mag-check ng items.
Oo. Yung check nyo lang item, parang iuwi nyo na.
Bye-bye po!
Oo. Bye-bye.
Saan ka pupunta?
Thank you!